O, ito na yung part 2 ng tumitirik si Barako 3 kapag hinataw. So tigil tayo mga boss kasi nahataw na natin.
Yan.
O, ayan, pangalawang pagsusi natin mga boss, hindi tumunog yung kanyang fuel pump. O, alam na. Siyempre, Boy Scout, may dala tayong scan tools para malaman natin kung ano bagang anid, kung ano bagang sira niyan. O, lagay na natin yung scan tools mga boss para maalaman na natin. Gawa ng na nawawala, nagkakameron yung kanyang fuel pump mga boss. O. Ayan, sabi ko kay Bossing ay ano, atesting ko muna ito. Tapos hataw nga kasi yun yung sabi niya. Pag hinataw, yun, hindi na nabubuhay. <clears throat> Kaya ganyan ang ginawa natin mga boss. Nagbaon na tayo ng scan tools.
No. Oh, yeah. Okay. Wala. Yun lang, wala tayong makita. Basta hinataw. Oh. Daw. Wala. Walang natunog.
Ayan, basta hinataw nga mga boss. Hindi na gumagana yung fuel pump pag tinigil mo. Ay, buti hindi ako natuklaw na rin.
O yun. Sus ko po.
Yan, ayos naman battery connection.
Ayan na, kuha na.
And so ayan mga boss, meron na tayong idea. So uuwi na tayo mga boss, gawa ng doon na natin gagawin to sa shop. At syempre wala tayong gamit, screw lang dinala ko mga boss para kung sakaling yan, hindi gumana yung fuel pump, may mga gawa tayo na solusyon. At basta hindi gumana ang fuel pump mga boss, laging tandaan, hindi yan aandar. Pag walang tumutunog or umuugong doon sa kanyang tangke, hindi yan aandar. Kaya yon. Ito mga boss, yung kanina, hindi ko na tinesting yon na paandarin. Basta hindi nga umugong, umuugong yun eh. Pagka hindi umugong, ay hindi aandar. And ayun, so nakita na natin mga boss, ano, tama yung sinasabi ni bossing nung may-ari na kapag ka hinataw tapos tumigil, pag on mo ng susi, hindi nagagana yung kanyang fuel pump. So kapag ka hindi nga gumana, hindi siya andar, yon ang magiging problema mo mga boss. Pag hindi siya gumana, ay tapos ka, tirik talaga. Kailangan medyo may mga gagawin din para mapaandar. On and off ng susi, check nyo yung battery. Doon pa lang sa paraan na yun mga boss, makakachimpo kayo na aandar na rin yun. Yan, kasi tulad nga nito mga boss, ginawa ko on and off, tapos check ko yung battery terminal, so gumana. Andun lang yun mga boss, dun sa parting yun, no? Basta gawin nyo kapag ganyan ang naging problema ng Barako 3 nyo, kailangan, syempre meron namang baon na tools yan, pero ako nagbaon nga ng screw kasi yun yung nasa isip ko, tanggalin lang muna si battery, tapos or i-check yung battery terminal, higpitan nyo, luag, higpit, ganun lang yung ginawa ko. Tapos pag on ko na susi, yan, umandar na.
At yun din yung sinasabi ni Bossing, ano, pinagawa niya, tapos pinalitan ng dalawang fuse. Tapos nireset yata yun, 1K daw yung siningil sa kanya. And yun, parang syempre 1K reset, dalawang fuse, 300 daw yung dalawang fuse mga boss eh. Ibig sabihin 150 ang isa. So parang sabi nga ni Bossing, hindi makatarungan. At pag uwi niya or ilang araw, syempre gagana mga boss, hindi pa nahahataw. Ang nangyari, pagkagawa, tapos hindi pa nga hinahataw. Nung hinataw niya, parang ilang araw lang, dalawa, ganun, bumalik yung hindi na nga umaandar. So, ibig sabihin mga boss, hindi nagamot yung pagkakagawa, ano, hindi nagawa. Kaya nakarating na uli sa atin mga boss, dinala rito sa Gumaca. Kasi ang Gumaca from San Narciso, Quezon mga boss, medyo malayo-layo din yan. So, sabi lang ay gagastos ka rin ng oras, siguro mga lagpas, siguro mga 2 oras papunta rito sa Gumaca. Yun, kaya siyempre mas malapit doon sa kanila yung pagawaan. Doon niya pinagawa, kaya lang yun, medyo nagastusan agad siya, pero hindi naman daw nagawa. Kaya tayo nga ang pinuntahan ulit mga boss. Ito yung na-reset ko na dati nung bago pa. Pero ngayon nga ito medyo ang problema nga niya ay intermittent mga boss. Kaya medyo mahirap hanapin. Ayan, pero ako naman mga boss, syempre tinesting ko, may idea na tayo mga boss. Pag alis natin kanina nung tumirik to, nung hindi umandar yung kanyang fuel pump, may idea na agad tayo kasi yun nga, napaandar natin agad. So dito sa shop mga boss, medyo malapit na tayo, no? So gagawin natin. Pag nagawa na natin yan mga boss ay yun, may pagbabago na yan.
At yun nga mga boss, ano, gumamit tayo ng scan tools pero wala tayong nakita. Ibig sabihin magkakaroon tayo dito ng manual checking. Itetesting natin mga boss, gamit ang multi-tester. So yun, ganun ang gagawin natin mga boss. Iisa-isahin natin kasi ang nawawala sa kanya ay yun yung andar ng fuel pump mga boss. So yun yung tututukan natin. Kung bakit nga siya tumitirik kapag ka hinahataw. Tapos kapag kayo natsyempohan, saka lang siya andar. Pero mas malimit yung halimbawa tumirik nga ay hindi na siya aandar agad. Kaya yun, ang mga ginawa nga natin kanina. So yun yung gagawin natin dito sa shop. So ayan mga boss, pasensya na kayo mga boss. Aabot pa ng part 3 ito.